The Headless Priest. Alam niyo ba ang kwento ng The Headless Priest? Pakinggan niyo ang kwento ni Matthew. Sa isang liblib na bayan, matagal nang kinalimutan ang isang madilim na kwento. Isang kwento na tinatago ng mga matatanda at sinadyang pinipilit kalimutan ng mga kabataan dahil ang kwento ng Headless Priest ay isang sumpang masyadong nakakatakot at masyadong totoo. Isang gabing madilim matapos ang misa, ang isang pari na kilala sa kanyang kabanalan ay biglang nawawala. Ang tanging natagpuan ay ang kanyang duguang katawan na walang ulo. Sa paligid ng simbahan, may mga malalaking mga paa ng parang naglakad sa puti ng semento. Ngunit wala ni isang saksi. Ang buong bayan ay naguluhan. Ang pari ay isang taong hindi madaling makalimutan, kaya't ang kanyang pagkawala ay tila isang malaking kasalanan na hindi maipaliwanag. Ngunit ang hindi nila alam, ang kwento ng kanyang kamatayan ay hindi natapos. Ayon sa mga matatanda, ang kaluluwa ng pari ay hindi matahimik, hindi siya namatay ng natural na kamatayan. Ang kanyang kamatayan ay puno ng galit, puno ng paghihiganti. Habang tumatagal ang mga taon, dumating ang mga kwento ng isang nilalang na naglalakad sa simbahan tuwing madaling araw. Isang misteryosong pari na walang ulo, naglalakad ng walang patutunguhan, naghahanap ng hindi natapos na hustisya. Isang gabing si Matthew na hindi naniniwala sa mga kwento ng matatanda, nagpasya siyang alamin ang buong katotohanan. Naglakad siya patungo sa simbahan, mag-isa, takaw sa pagnanasa, napatunayan na ang lahat ng iyon ay mga alamat lamang. Ngunit habang siya'y lumalapit sa simbahan, pakiramdam niya'y may sumusunod sa kanya, isang malamig na hangin na nagpaparamdam ng panganib. Pagdating niya sa simbahan, ang pinto ay hindi nakakandado. Pumasok siya at ang dilim ay parang sumabog sa kanyang paligid. Doon sa harap ng altar, isang kakaibang amoy ang sumabog sa kanyang ilong, parang dugo o mas masahol pa, parang kamatayan. At doon sa gitna ng simbahan, nakita niya ang isang anino, isang figura ng isang tao na walang ulo. Ang kanyang mga mata, malalalim at puno ng galit, ay nakatingin sa kanya. Hindi ito isang ordinaryong tao, kundi isang nilalang na hindi nagtataglay ng kaluluwa, ang headless priest. Ang batang lalaki ay natigil, hindi makagalaw, hindi makapagsalita. Dahan-dahan, habang papalapit ang figure sa kanya, ang malamig na hangin ay lalong tumindi. Walang anuman sa kanyang paligid ang gumagalaw, maliban sa isang bagay, ang figure ng pari na walang ulo na parang umaabot sa kanya.
Bigla niyang naisip, pwede bang siya na ang susunod? Pwede bang ako ang bagong saksi? At sa bawat gabi, ang kwento ng Headless Priest ay nagsisilbing babala. May mga kwentong hindi dapat tuklasin, mga lihim na mas mabuting manatiling nakatago sa dilim. At para sa batang lalaki, naging bahagi siya ng kwento. Ang kanyang katawan ay hindi na natagpuan, ngunit ang kanyang sigaw, ang kanyang huling hininga, ay nanatili sa hangin. Hindi na siya muling nakita.